Galing ng Subic.
Guys, magandang aga sa inyo guys. Ayan, meron tayong customer ngayon dito.
<laughs>
Kay Angel, yan ang may-ari oh. Si Angel oh. Wala. Gandang-ganda oh. Ayan oh. Pacheck daw yung kanyang panggilid guys. Baka may problema na.
Wala tayong problema.
Pacheck. Yamaha Mio i one two five to guys ha. Checkin na lang yung ano.
one two five S.
S, one two five S. Oh, ibig sabihin, modelo na yan.
Hmm.
Ayan guys, one two five S. Modelo na yan. Checkin to nga yung panggilid. Titingnan ko ng kondisyon. Ayan guys, bago umpisa natin yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Baka walang pagkilit yan ah.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi updated. May share na yung video ipopost guys. Kaya guys, paalala ko nga pala ito, bagong bili nga pala ito, bagong bili ito. Kung baka second hand, kabibili lang.
Second hand, second hand.
Kaya pacheck ng may-ari yung mga dapat i-check para kondisyon. Yan, oh, ayan, kanyang filter, oh, pwede na palitan yan. Medyo alahado na.
Pwede hindi pa.
Madumi na. Okay. Oh, sige, sige, sige. Thank you, thank you.
Ah, baklas.
Okay na ba? Yan, binabanata na. Si Boss King. Ito, Ma'am Angel. Ma'am Angel, mapalitan na ba ito, Ma'am Angel?
Ano yan?
Air filter. Pareho mo, King. Papalitan na. Hindi, pwede hindi na.
Papalitan niya.
Papalitan dito. Ayan, oh.
Magkano yan?
Mura lang yan. Hop. O ba, ano yun? May, naka, may, may kawat. Ano yun?
Ano yun?
Ah, gasket.
Gasket.
Gasket lang pala. Ayan. Bagong bili ito guys, ha. Second hand, ha. Ayan, ha. Kaya pinacheck-check na nga customer.
Bago pa.
Tip sa inyo guys, basta bumili kayo ng mga second hand na ganito, kailangan pa-check nyo agad yung mga kailangan i-check.
Ba't pagka may-ari na?
Yan, gaya niya, may, parang may problema na yata yan, ano?
Hindi na masyadong gamit.
Meron naman.
Oh, yan, oh. Ayan, may gaya na eh.
Meron pero ano, okay pa din.
Pwede pa rin yan. Okay naman. Ayan, ay.
Tatagal pa yan, basta si Angel lang gagamit.
Yan.
Ah.
Pero kung yung boyfriend mo, nako, malamang.
Hindi naman ako riders.
Belt.
Belt, ano ito?
Pampalitan na dito.
Ito, palitan itong belt. Saan may problema? Ha?
Nga, ayan, yung belt. Ano?
Ayun, nag-crack na.
Ay, ay, ito, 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 may mga crack na, ano?
Ah.
Ayan guys, may mga crack na. Yun ang sinyales na kailangan palitan ng mga belt nyo kasi baka magpatuloy pa kayo sa daan. Basta may crack na. Saka kasi, hindi natin alam ang history nito kung gaano katagal kasi bagong kabibili lang nito kagabi. Second hand. Kaya kailangan i-recondition para paggamit ni Ma'am Angel, eh, okay na.
Oo.
Baka bigla kung saan tumirik. Siyempre, linisin na ng C V T cleaner yan, no? Kobe! Kailangan natin si Kobe.
Surprise!
Yan, kaya ang kanyang thread face pulley, ano yan?
Ano to mo? Hmm.
Oh, may gayo na ano. Ay, may ano na ano.
Okay.
Yung tama ng bola.
Mm.
Ay, di, may tama na rin yung bola niyan. Oh, maluog na pati, oh, nahulog na.
Titignan. Hindi, ano yun, slider piece.
Ayun nga, slider piece, papalitan na rin to. Ay, nahulog na eh. Yung bola, ang kondisyon ng bola.
Wala pa namang ano. Ah, hindi parehas ang bola nito.
Anong isa? fourteen.
Parang fourteen
thirteen. Kagaya kay Bongbong. Four.
siguro. Malaki tong isa eh.
Oh, malaking butas eh, oh. Ano? <laughs> Malaking butas yung isa, oh.
Ah.
Isa maliit, oh. Hindi parehas ang bola. Baka kombinasyon yan, ano?
Kombinasyon to.
Oh, yan, oh. Kombinasyon, oh.
fourteen at twelve.
fourteen twelve. Oh, yan, guys. fourteen twelve pala ito. Yung kanyang bola. Wow! Yun! Madumi na. Kaya kailangan linisin na rin ng C V T cleaner. Ito, palitan ng slider face, ano? Nalag nalaglag na eh.
Titignan ko pa.
Maluwag na eh.
Hindi, hindi naman maiiwasan sa ganyan. Naluwag talaga ang slider piece.
Ah, naluwag talaga.
Tama yun. Pero pag kayo nakapin,
Oh, maluwag ah. Make up na ba?
Meron na.
Maluwag na. Oh? Maluwag na eh.
Malaki na. Ayan o.
Oh, may tama na rin. Oh. Ipapalitan niyang ano. Papalitan niyang ano, drive base. Drive base.
Policy.
Fully drive base. Papalitan na dito.
Ah.
Sunset.
Tatanungin yung may-ari kung may hawak na pampapalit.
Ma'am Angel.
Ano?
Magkano ba yun?
Tatanungin guys.
Tanong mo nga muna.
Guys, magkano daw?
Yan, yan yung ano,
Drive face pulley.
Drive base fully.
entry.
Ah, Mio i one two five.
Yan. Yan guys, titignan pa natin. Natin natin kay Ma'am Angel kung meron pa siyang budget, pero sigurado maraming budget yan. Yamaha Mio i one two five S version.
C V T cleaner.
Kung magpapalit ka.
Yeah.
Ayan guys, linisin namin.
No, Angel.
Pero kung hindi pa naman, okay, pag ako ang presyo, next week yun.
Ayan guys, medyo makapal na ang kanyang, kanyang dumi nito guys ha, kasi bagong bili lang ito, second hand.
Next week. Yun na yun, yung sinabi ko nga, waiting na ng presyo na noon.
Kaya pina-check ng ating customer.
Kaya lang, pag ako ka sa labas, hindi sigurado.
Kaya medyo madumi na. Ayan guys, tip ha. Basta bumili kayo ng mga second hand na ganito, kailangan pa-check nyo kayo yung panggilid nyo. Yan, para paggamit nyo, okay, walang aberya.
Palinis mo na lang muna, tapos saka ako naman papalitan ng kapal. Para makaliwan yan.
Oo. Oh.
Meron niya lang ano yan. May marinig ka lang konting lagitik.
Oh, para alam ko na yung papapalitan.
Hmm. Ito, hindi naman natin di pa pwede hindi lilinisin.
<laughs> Ay, tagal linisin yan. <laughs> Ayan, dumi na yun. Ayan guys, oh, kanina kulay, kulay itim ngayon, oh, yan, aluminum na, namuti na. Sobrang dumi kanina.
Yun lang. Namuta ang ubos.
Kulang.
Sa dumi.
Ayan, pati yung drive base pulley, ayan, oh. Linis na namin guys.
Lilinisin lang muna. Pero palitin na to. Wala eh.
Ayan guys, yung drive base pulley na yan, napaliti na yan, pero <laughs> pwede pa naman.
Kakapa- pinang-inom kasi nila kagabi eh.
Eh, kaso lang, walang budget yung ating customer, si Ma'am Angel, kaya next week pa raw kasi kabibili nga lang ito, kaya ubos ang budget niya guys. Pero papalitan din daw niyan. Next week lang daw guys. Okay guys.
Kailangan mapalitan din.
Hindi kasi baka mamaya mabasagan ka ng bola. Sayang yung belt mo, mapuputol din yan. Bago pa naman ang belt.
Yung guys, sabi ng ating mekaniko, kinakailangan palitan agad yung kanyang bola kasi pag nabasagan siya ng bola, baka maputol uli yung fan belt na bagong kabit guys. Yun ang magiging epekto nun. Ah, kasi nga medyo wala pang budget yung ating customer, si Ma'am Angel, kasi nga bagong bili lang itong motor nito nagamit, kaya medyo naubos ang kanyang budget, kaya walang pangbili ng, ng mga ibang kailangan. Pero sabi ng mekaniko natin, pwede pa naman hanggang one week lang ang ibinibigay niya, katulad ng drive base pulley, dapat papalitan na yun, ay medyo walang budget din. Saka yung bola, wala pa rin budget. Kaya kailangan next week pa raw siya magkakapera, kaya next week pa mapalitan. So okay, pwede pa naman hanggang next week yun ang binibigay ng ating mechanic guys. Yan guys, nilinis namin ng panghangin ha. Pero nalinis na namin ng ano yan ha, ng, ng tubig guys ha. Ayan ha. Tapos ngayon hangin naman para totally wash
Ayan, yan.
Kaya
out. Ayan guys ha. Ayan. Yan, pinag-prepare na ni Boss King. Mamaya kakabit na yan guys. Para okay na yan guys. Ganyan lang guys ang pag-ano ng panggilid guys ha.
Anang.
Tay, guys, tip ha. Hindi, hindi kamot, wala kang nararamdaman sa panggilid nyo. Okay lang. Hindi nyo pina-check up dapat. Medyo pagka mina, kahit kayo walang nararamdaman, regular nyo pa-check up ang inyong panggilid. Katulad dito guys, wala naman siyang nararamdaman, bagong bili lang ng motor, pina-check up na rin niya agad. Kasi wala pa rin, kahit walang nararamdaman, pina-check up na rin niya. Kasi ibig, ibig niya makasigurado kasi
Matagal na nagagamit yun.
Abay, oo naman.
katulad dito, may tama na kanyang drive base
Matagal, matagal man yun.
Ikaw lang naman nagagamit eh.
pulley, pati yung kanyang bola, medyo may tama na rin.
Sa
Hanggang one week lang binibigay ng ating mekaniko, kailangan palitan na guys.
Magkano lang yung ilaw na bumbilya mo?
Yung fan belt, papalitan na guys, sigurado yun. Yan. Kaya, kaya kabit ng fan belt guys, yan, papalitan na yan guys. Tapos, saka yung kanyang air cleaner, palitan na rin kasi kailangan ng palitan yun guys ha. Kaya guys, okay na yan. Mamaya, tetestingin na ni Boss King yan guys ha. Yan. Okay na yan guys. Yamaha Mio i one two five uh, S. Yan guys.
Naka-play?
Oo.
Yan, okay na yan guys. Mamaya, tetestingin na yan guys ha. Uh, tip ulit guys ha. Hindi kamot wala kayo nararamdaman sa panggilid nyo. Parang wala lang. Hindi nyo pa-check up. Kinakailangan pa-check up nyo rin. Para makasigurado tayo, lalo na kung sa kanya yung ginagamit nyo sa malalayong pagbiyahe, kinakailangan nyo pa-check up talaga yun guys ha. Ika nga, maintenance yun. Yan, ihigpitan na lang guys.
Ayan guys, testingin na natin guys. Ayan. Ayan guys, okay na, umandar na guys. Okay na yan. Tapos na yan guys. Okay na, okay na yan. Hindi namin pinalitan ng bola ha. Pambit lahat gamit namin. Right face po ini, hindi rin pinalitan kasi hindi raw budget guys. Kaya, pero okay pa naman, hanggang one week lang guys. Okay. Yan, okay na yan guys. Tatakpan na lang ni Bossing yan para maging okay na. Tapos na guys. Yan. Ah, lagyan na ko yan guys. Linisin muna namin yung cover bago ilagay guys ha. Ganyan kami maglinis dito ng panggilid. Kaya kaya linis din yung pang-cover para medyo walang alikabok para mas okay guys ang performance. Kaya kinakabit na guys.
Mabilis lang yan.
Ayan, okay na yan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V
Parang ako yung nabibigatan.
Aapakan mo lang ito.
T V. Pa-like at pa-share na
Kahit
Kukunin mo.
rin guys.
na hindi ko hilahin niya, kaya ko i-center niya eh.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys.
Kukunin mo ang bigat niyan. Yung ano niyan.
Okay, tapos na yan guys.
Yung galaw nito.
Higpitan na lang yan guys. Sana guys, kahit paano may na kayo tip guys ha, sa amin ha. Pero yung filter niya, papalitan na rin yan guys. Papalitan na rin yung filter niya kasi pina-importante din yung filter guys ha. Ayan guys. Ayan guys, yung filter niya, papalitan na rin yan.
Meron tayo.
Meron tayo. Kung papapalitan na niya.
Tinatanong sa may-ari kasi importante yan guys ha.
Magkano ba yan?
Yung filter na ganyan.
Ano lang yan, two eighty.
Kasi pagka hindi nyo pinalitan, pagka ganyan kadumi na guys,
Ah.
Pwede pa ba yan o ano?
medyo hihina na ang hatak nyo para sa
Wala na to.
O, papalitan mo.
kalatakbo nyo guys ha.
Sasakal na ito.
Baka magiging parang palyado guys. Kaya kinakailangan, pag nakita mo ganyan kadumi na, kailangan ng palitan nyo guys ha. Huwag nyo nang i-, huwag nyo nang tipirin. Kasi sa inyo din ang tama nun guys. Pagka ano, kayo din mahihirapan kasi magiging wa-, parang walang hatak, mahina, at parang
Ayan, medyo na. Medyo na nasa gitna dyan.
Alam na naman niya gagawin na dito.
sakal manakbo guys ha. Yun ang magiging epekto niya pag madumi yung, yung air cleaner filter guys. Okay guys? Yan guys. Okay na, tatakbo na lang yan guys.
Ayan guys, okay na yan. Tapos na. Nalinis ng panggilid, pinalitan ng ano ay, ang pambel, tapos pinalitan ng air cleaner, yung bola, hindi mo na pinapalitan.
Oo. Kuha na pala yung ano.
Tapos yung drive face pulley, hindi pa rin kasi medyo walang budget yung ating customer guys.
Kasi dapat dito post lang ano, post.
Kaya next week na lang muna daw guys. Yan guys, okay na yan, tapos na yan guys. Kaya niya lang mag-check up ng ating ano, panggilid.
Sabi ko.
At bakit kailangan ipa-check up.
Kamali lang ako. Ah.
Kaya yan ang panoorin nyo guys. Okay guys.
Ha?
Sana kahit paano may nakuha yung tip guys. Maraming salamat sa nanonood guys. Thank you guys. Yamaha Mio i one two five S.
Ay, baka hindi ka lang napansin siguro.
Okay guys.
O baka.
Thank you.